Hello guys, welcome back sa ating channel. So good morning, good morning to all everybody. And ngayon guys, andito kami sa Barretto sa may Driftwood. So sabi ng mister ko, maglakad-lakad muna kami at magpahangin. Pagkatapos namin kanina nagkain ng lugaw doon, nandito kami sa Driftwood. So tingnan natin guys yung mga cottage dito at malalaki yung cottage dito guys, saka super linis talaga dito sa Driftwood. At saka free lang yung pagpasok dito guys, walang entrance. <clears throat> Kaya sabi ko, masarap kung maglakad-lakad muna kami doon. So yung mister ko, hinihintay ko nandoon sa palikuran kanina. So pakita ko yung ano guys, yung view dito sa Driftwood. So okay. So yan guys. May cottage sila dito. Yan, merong niyog dyan. <clears throat> Yan, may malaking puno dito guys. Kaya pag tanghali, yung mga tao, pag gustong umupo dito, okay lang din. Free silang umupo dyan. Walang bayad. Yan. So yun guys, may mga cottage dito. Yung mga gusto mag-beach dito guys, no? Dito sa Driftwood, malinis yung lugar dito. Ayan guys, oh, malinis na. Kanina may mga nagwalis doon. So yun yung mister ko guys, nihintay ko. Ayan, naglalakad na siya. So punta tayo doon dad sa ano. Lakad-lakad tayo dito. So yan, ang ganda pala ng cottage nila dad, oh. So lakad tayo guys. Pahangin-hangin muna tayo. Ano ba to? <clears throat> So, laglag yung tubig. So, time check muna tayo guys. Titingnan ko yung relo ko kung anong oras na ngayon. Kasi maaga kami umalis doon sa bahay kanina. 6:05 ng umaga. So, sinamantala na namin guys yung vacation namin. Kailangan magala-gala muna. At pagbalik na naman doon sa Canada, puro trabaho na naman.
Shout out yung lahat ng mga anak ko. Si Aldrin, si Alfrelan, si Andrew. So dito guys, di ako na maglagay. Lagyan natin ng towel kasi pinapawisan siya. Para i-absorb ng towel yung pawis. Yan. Parang basa yata to, Dad. Yan. Lakad tayo, mahal ko. Kanina marami nang dumadaan doon para...
Wala ko rin mo, ikaw na mag-pwede lang.
O sige, upo ka lang dyan. Tapos ang gagawin ko para may energy ka mamaya maglakad tayo. So dyan ko lang muna siya iwanan, guys. Tapos ngayon pupunta tayo doon sa ano, tabi ng dagat para maglalakad. Maganda ito guys, exercise para tumibay yung tuhod natin. Yan. Papunta. Kasama ka? Kasama ka, mahal ko? Doon tayo, love ko. Tapos babalik na naman tayo dito. Yan. May halika, Dad. Enjoy lang kami sa bakasyon namin, guys, kasi <laughs> ang weather namin dito sa Philippines sobrang maganda. Dyan sa atin, sobrang lamig naman. Sa mga nanood ng video ko guys, no, ng Sali Vlog, maraming maraming salamat sa inyo. Sana lumago yung channel natin na yan. Huwag lang natin i-rush yung paglago ng channel natin. Unti-unti lang. Kung sino lang yung may gustong manood, advance thank you sa inyo. So, anong tawag nito, Dad? Ito, ano to? Sa taas.
Kali na.
Ha? Kali?
Kali.
Kali? Dito ba itong...
Ayan, pantalan niya.
So, ito yung pantalan dito, guys.
Sira na, walang kwenta.
Nasira na. So, dito may mga nag-iinuman siguro sa gabi dito kasi may mga makalat, oh. No? Yan. Ha? <clears throat>
Ang tubig na.
Tubig. So doon banda guys, sira na yun dyan. So ikot-ikot lang tayo. Yan oh, para mayroon tayong video lang tayo, para may souvenir tayo pag umuwi tayo ng Canada. May post tayo sa <clears throat> YouTube natin. So bukas Dad, pagka hindi tayo busy sa umaga. Ay, pupunta muna tayo pala sa sawmill bukas. Yan. May malaking ano doon, no? Barko ba yan, Dad? Yung doon, ha?
Oh.
Ayan. Parang lapit yata nito, doon, dito na.
Sure na yun.
Yes. Sure na yan. Iyan, may mga dog guys. Delikado lang baka mangagat dyan.
Yeah.
Lalaki ng boses ng aso. Pagkadating natin dyan doon sa may ano na yan, parang nakaharang dyan, babalik na tayo.
Oh. Oh.
Hanggang doon tayo sa may ano.
Batuan. Pupunta tayo sa parang bako doon sa kabila.
Yeah.
Riprap na.
Daming aso guys. Apat yata yun, tatlo. Lima, may dalawa dito, tatlo doon. Lakad lang tayo, lakad. Exercise para lumakas yung tuhod natin. May mga nag-video kaya yata dyan, Dad. Ah.
Ah.
Huwag na tayo dyan, mahal ko.
Ha?
Huwag na tayo dyan, mahal ko. Balik na tayo.
Pumunta tayo dito.
Doon tayo. Upo sa may ano.
Ito ako dati.
O sige. So, balik na tayo, guys. Huwag na tayong pumunta pa doon sa malayo.
Tapos mamaya, Dad, pagka bago tayo umuwi, sawsaw mo lang yung paa mo dyan sa dagat. Kung gusto mo naman maligo tayo. Alam, malamig, you know?
Hindi.
Gusto mo maligo tayo?
Oh.
Ang gagawin natin, habang naliligo tayo, yung camera nakatayo lang doon sa may gilid. Tutok natin sa ano natin, ha?
Ano tayo maligo?
Ha?
Ano lang.
Oh, parang gusto ko maligo eh.
Ubol ka.
Ano?
Ubol.
<laughs> Hindi, may sando naman ako.
Ubol ka. Ay, ano, panty.
Hubarin ko lang tong t-shirt ko. May doble naman ito. So yan guys. Oh. Pwede ka naman maligo, Dad. Doon ka lang sa tabi ko.
Ano, malamig ah.
Pwede, mamaya antayin natin ng mga 6:45. So, 6:15 pa lang ng umaga dito.
Ano sa bagay tayo maligo? Tama na gano'n.
Ha?
Tama na itong naglakad-lakad tayo rito.
Tama na yun sa'yo.
Oo. Ay, bagay ito ah.
Malaking bagay ito. Oh. Sa Canada, hindi natin magawa itong ganitong lakad kasi malamig doon.
Nilips na siya.
Kasi nasira na yata yung ano din, yung takip ng ano, yung parang bubong ng pantalan.
Meron tayo swimming. Siyempre na yun. Swimming. Swimming ni hindi ko pa masira yan.
Wala lang, naisip ko lang na siguro sa sobrang tagal na rin. Pero ang lalaki ng mga haligi, Dad, no?
Dati wala pa naman. Dati naligo kami na noon dito. Bata pa kami.
Wala pa yan.
Wala pa.
Alam ko ano yan, matagal na siguro, mga 10 years na siguro ito. Kasi nung nandito pa kami, eh, ginagawa to eh. 2016, diba, umalis tayo. Kaya ang lalaki ng mga haligi. Oh. Maliligo siguro ako, Dad.
Oh.
Doon ka na lang magantay sa may ano, sa may cottage na maliit.
Yes, yes.
Dito tayo dito. So, pumunta ka na doon, Dad?
Oh. Wala ano.
Yeah.
So maliwanag na guys. Ganda ng ano ngayon, no? Araw. Si Mr. ko punta doon sa maliit na cottage sa upo. Ako naman, patuloy na maglakad doon sa dulo. So doon ka lang, mahal ko. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko guys, no? Sana ma-subscribe ninyo yung Sally Vlog and Versal Vlog. Pero sa Versal Vlog guys, hindi na ako active doon. Ito ako sa bago kong channel. Hindi pa monetize to. Kaya sana ma-monetize din tong channel natin para magkaroon tayo ng yung lahat kasi ng ads doon guys, yun yung magbabayad sa channel natin. So continue lang tayo guys. Yung mister ko nandyan. Andun na. Ayan siya. Upo siya doon sa cottage. Alam niyo guys, yung pag naglalakad tayo, napakaganda sa puso nito. Parang yung ano natin, napapractice yung pag napapagod yung puso natin na yun yung way na lalong lumakas yung katawan natin. Kasi pag nasa bahay lang tayo, tapos yung katawan natin very weak. Yan yun, nandun yung mister ko, tinitingnan ko. <clears throat> Yes. Napaka ano ng buhangin. Ayan, mababaw lang to dito banda.